Yo mga matik, magandang magandang hapon mga matik. Sa ngayon, ito na naman, malakas na naman yung alon. Ngayon mga matik, nandito tayo, maghahanap tayo ulit ng kakaibang mga shell mga matik. Baka may makita tayo. Ba, ang dami shell dito na ano ah, bilog. Ito pa. Ito pa. Tatlo na hanap natin mga kamatik, pero maghahanap tayo ng umang mga kamatik na kakaibang kulay. Tignan natin dito mga kamatik. Yung mga kamatik, mayroon dito. Nakita natin mga kamatik, naispatan. Nakakapit mga kamatik sa baging. Ayan mga kamatik. Ayan mga kamatik, naispatan natin yan. At ito pa. Ayan mga kamatik. Medyo kaliitan mga kamatik ang nakita natin. Pero ito sa mga kamatik. Kasi yung mga kamatik. Ito mga kamatik, ang ganda ng kulay. Ang lakas ng alon mga kamatik oh. Ayan mga kamatik oh. Mga ganito mga kamatik, uh, ganitong kalalaki, hindi na agad to. Pero pagka sobrang laki na, yun, naninipit na yung mga kamatik. May butas yung kanyang shell mga kamatik. Ang kulay niya mga kamatik, medyo pagka light violet yung kanyang katawan.
Yung mga kamatik, dahil sa nakakita natin, maghanap pa tayo ng iba mga kamatik kung meron tayong makikita. Iba mga kamatik, bumabaw lang sa buhangin. Meron naman dito mga kamatik. Ah, uh, pares lang mga kamatik. Yan mga kamatik. Yan mga kamatik, ito yung shell mga kamatik. Ito kadalasan nakikita ko mga kamatik, mga ganitong klase. Gaya ng sinabi ko mga kamatik, ganito kalaki, hindi naninipit. Yung sobrang laki mga kamatik, yung naninipit na. Pero yung ganito mga kamatik, hindi pa. Mga nagpapahinga lang yan dito mga kamatik. Itong isa mga kamatik, wala na, tulog na. Ayaw nang gumalaw mga kamatik. Ngayon mga kamatik, maghahanap pa tayo. Dito banda. Ngayon, ganito mga kamatik, medyo malaki-laki na to. Same pa rin sa nakita natin. Yung mga kamatik, dahil sa kahit papaano may nakita ako at maipakita rin sa inyo mga kamatik. Hanggang dito na lang. Salamat mga kamatik.